Hello guys, this is your host Freddy Filipino sa America Vlog. Uh, ang topic po natin ngayon, ah, before tayo mag-umpisa, ay please subscribe to my channel first. Just tap the red button below and you are in. It, it is all free, guys. It's all free to subscribe to my channel. And if you haven't subscribed yet, uh, please do so now, right now. And also make some comment regarding in Filipino or in English. At the same time, you could share this video to your friends and benefactors as well in, in your family circle and also in your community or barangays, especially there in the Philippines, okay? And give me a big likes too, okay? Now, ang topic po natin ngayong araw na ito ay si uh, Pastor Apollo C. Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ dyan sa uh, Davao City. Ah? At nagtatago na rin po, nagtatago na po tong si Apollo C. Quiboloy. At nagpapaawa. Ah, nagpapaawa sa dyan sa Pilipinas. Sa, samantalang siya ang nambibiktima sa, dito sa Amerika at dyan sa Pilipinas. Ginagamit niya ang Church of Jesus Christ para sa kanyang mga criminal acts. At iyan ang pinagtatanggol yung mga Pilipino, most especially there in Davao. Ah? Na ano na kayo, naging kulto na kayo ng reliyon. Ah, karamihan sa inyo ay mga Roman Catholics, and the Roman Catholics should do something about it in order for them to stop this foolish uh, uh, cult ongoing there in the Philippines. Okay? Yan po. The Roman Church, calling all Roman Catholic Church, uh, you need to do something in order to stop this uh, cult to be ongoing. Okay? Now, wanted na ho siya dito sa Amerika. Number one list uh, in uh, by F B I here in America. Why he is wanted? He is wanted for alleged participation in a labor trafficking scheme that brought church member to the United States uh, by a fraudulently, uh, fraudulently, uh, fraudulently obtained visa. Okay, illegal visa ang kanyang ginawa. And forced the member to solicit donation for a bogus charity donation that actually were used for, for what? Uh, for criminal purposes. Meron mo siya mga baril dyan sa Davao City. Ah, mga ammunition that uh, uh, that is a also a, uh, a substance, or not a substance, but a tool to commit as a uh, to commit uh, uh, sedition in the Philippines, at the same time to commit crime or being a terrorist uh, charge organization there in the Philippines. At pag terorista ka, kahit saan ka pumunta, hahanapin ka ng Amerika. Katulad na nangyari dyan sa Iraq, no? Nag-meeting yung Iranian general, and see, look what happened. And see also what happened to uh, yung Al-Qaeda. Ha? Napatay. Pag ikaw ay naging terorista, hahanapin ka ng Amerika kahit saan ka magpunta sa sulok man o sa ilalim ng lupa, makikita ka pa rin ng Amerika. Ganyan kabaksik when it comes to justice, na marami kang pinapatay, marami kang ginawa ng kalapastanganan sa human rights, and you will be wanted. Ngayon, kayo mga Pilipino dyan, kailangan nyo ng mga edukasyon, the quality of education, so that you will not be a victim and, and fall prey to this uh, uh, Pastor Apollo C. Quiboloy and other pastors in, uh, involved in this crime. Like I think it's J I L or Jesus is Lord movement is the same thing that is ongoing by uh, uh, Senator, who is that senator? Uh, that is uh, leading in J I L, Jesus is Lord. Okay? Uh, yan ay hindi maganda na kayo ay, ay pumapayag na maging uh, bumabagsak sa pagiging makademonyong uh, uh, relihiyon dyan sa Pilipinas at maging dito sa Amerika. Hindi masyado dito sa Amerika. Kasi ang mga kulto rito ay kontrolado ng gobyerno. Okay? Pag sinabing uh, uminom kayo ng lason, iinom kayo ng lason. Pag sinabing tumalon kayo sa building, tatalon kayo sa building. Ganyan ang ginagawa nila. Nilalason ng kaisipan nyo, katulad ng ginagawa ng Communist China na black propaganda ang ginagamit sa inyo. Are you willing to uh, to follow this black propaganda? Okay, okay. Sandali lang po. Alexa. Okay. May paririnig ko sa inyo kung ano ang nangyayari dyan sa Pilipinas. Sandali lang ho, ano? Ito na po.
Sunod na pagdinig sa Marso, ipapaaresto na siya. Nakatutok si Salima Refran.
Hmm. Pakinggan niyo mo mabuti.
Sapagkat ang buhay ko ngayon ay nanganganib. Kahit mukha ko, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo.
Nanganganib daw. Wow!
Boses lang at walang video ang inilabas na pahayag ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy kasunod ng mga alegasyon laban sa kanya ng mga dating miyembro sa pagdinig ng Senado.
Ayaw niya pakita kanyang mukha. Hmm.
Gawa-gawa at paghabol lang daw sa kanya ang mga alegasyon ng rape at sexual abuse.
Single ako.
Sexual abuse ang kanyang kaso, both here in America at the same time there in the Philippines, more especially there in Davao. Sinama, sinasamantala nila, sinasamantala nitong pastor na to ang kabobohan nyo. Sabihin mo bang ikaw ay anak ng Diyos? Nasaan sa Biblia, Bible verse, that you are the one appointed by, uh, by God to be the Son of God? Show us the Bible verse uh, that you are the Son of God. So you're crazy. You're too crazy. Okay? Eh, walang, walang kapatawaran yung ginagawa mo, Apollo Quiboloy. Walang kapatawaran. Sasabihin mo na hindi ka nag-asawa. Pero ang, ang ginagawa mo, ang dami mong ni-rape na babae dyan sa Pilipinas. Marami kang kinukuhang pera na illegally. Pag hindi sila nakakota, ay pinaparusahan mo. Ha? Yung ibang lalaki dyan, nilalagyan mo ng sili yung kanilang mga ari. According to uh, source information. Eh, yun ay source information, but uh, wala tayong katibayan pa doon, narinig na natin. Pero itong mga ito, mga testigo, nasa sa, sa Kongreso at sa Senado ay nagpapatunay na ikaw ay malaki ang iyong pagkakasala. Maging dito sa Amerika, na kaya ang F B I na ang humahawak sa iyo at naghahanap sa iyo. Kahit siyang sulok ng daigdig, makikita ka. Mas masahol ka pa sa ibang mga kriminal dyan sa Pilipinas. Ikaw ang pinakamasahol. Nagpapanggap ka na anak ng Diyos. Oh, magkomento kayo, yung mga Katoliko dyan, ha? Yung mga dating Katoliko na naging uh, member of K O J C, Kingdom of Jesus Christ. And also, J I L, Jesus is Lord Movement. Okay? At ibang reliyon na uh, sinasabi na hindi masama ang magmura sa pulpito. Ay, mag-aral naman kayo. Alam niyo ang pag-aaral, hindi porket college graduate ka, you are not, you are not going to attend any more schooling. You need to continue and you need to learn every day. Not only once. When you are when you finish your college, it's not yet the end. It is just the start of your career. Okay? So let's let's continue.
Ko, kaya pinag-aagawan ako.
Oh!
Katapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaligtad nila sa akin. Pinag-aagawan nila ako.
Oh!
Dahil nananawagan sa
Oh, mga guys, pinag-aagawan daw niyo siya. Ha? Ilang taon na ba itong gagong to? seventy-three years old. Ha? Sasabihin mo anak ka ng Diyos? Sira pala ulo mo eh. Oh. Okay, tuloy natin.
mga magulang, mayaman na tayo ma pag nangyari ito. Napahiya, ngayon binayaran at ngayon binabaligtad ang lahat ng istorya.
Ah, siya pa ang nagbabalik, ah, kayo pa nagbabaliktad ng istorya.
May banta
Ah, ganito ang style niyan eh. Ang style niya ay maka-China. Ang China gagawin nila, tapos babaliktarin nila. Katulad yung pagsakop nila sa West Philippine Sea. Ah, sabi kanila daw yun. At sila at ang Pilipinas ang nagbabiolate sa international law. Ah, tingnan nyo nangyari sa China ngayon. Namomroblema sila. Maraming Intsik ang umalis dahil sa kagagawan ni President Xi Jinping ng China. Kaya magkomento kayo. Gusto ko malaman dito kung pabor ba kayo na ipagtanggol nyo si, si Pastor Apollo C. Quiboloy na walang kinalaman, binibintang niya sa Presidente Bongbong Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos. Walang kinalaman dyan kung uh, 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 siya ay dakpin dyan o bigyan siya o palaya o whatever. Walang kinalaman ang First Family, walang kinalaman ang Malacanang. But it is the right of the government there in the Philippines to make extradition treaty for Apollo C. Quiboloy so that she will be on trial here in America. Kasi dito, walang palakasan dito. Walang palakasan dito. Di katulad dyan sa Pilipinas, mag-artista ka lang na nabali yung leeg mo o nabali yung paa mo, wheelchair ka, ah, ma- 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 makulong ka lang, doon ka pa sa ma- first class, may air condition ka. Dito naman eh, hindi naman lahat. Lahat dito naka-air condition. Lahat dito meron, merong uh, heater. At masasarap pa pagkain dito. Kaya Apollo Quiboloy, don't worry, masarap ang pagkain dito. At uh, uh, binibigyan ka pa ng kumot, hindi katulad dyan sa Pilipinas, uh, congested ang mga, ang mga prison dyan. Ah, dito hindi. Ha? Kaya lang dito, ay maglilinis ka ng banyo, ah, mag-iisis ka ng semento. Kaya pag pumasok rito sa mga jail dito, ay baka makapagsalamin ka pa sa semento. Dito, ganun kalinis dito ang mga ang mga ano rito, ang mga Ang mga, ang mga prison dito. Ha? We call it, they call it here rehabilitation. Kasi dito, habang nakakulong ka, pwede ka makatapos sa isang kurso. Oh, dito, sa Amerika. At baba, nas-, nasira ang ngipin mo, ipagagamot ka ng Amerika, ng gobyerno ng Amerika. Pabubunutan ka, palalagyan ka pa nga ng pustiso eh. Kung may salamin, kailangan mo ng salamin, lalagyan ka ng salamin. Ano pa? Basta kaya lang, paglabas mo ay talagang pakikinabangan ka ng society. Ganon dito. Kaya pwede siya mag, mag ano, paglabas niya rito sa Amerika, pag nakulong siya, pero matanda na siya eh. Ah, siguro dadalhin na lang siya dito sa nursing home. Mga ilang years lang, mga two years, three years, and she will, he will be sent to the nursing home. Ah, ganon dito. <laughs> Hindi ka pwede magtagal sa ano, kasi lahat dito ay mayroon uh, human rights. Basta nakita ka nagbabago na, nagbago ka na, na ay bibigyan ka ng panibagong uh, uh, panibagong chance na magbago. Hindi katulad dyan sa Pilipinas, eh, talagang pinapatay. Dito wala yung ganun dito. Wala. Bihirang-bihira yung mga ganun ano, uh, mga instances. Okay? So I do hope na lahat kayo ay naliwanagan sa ano bang ang, ang pinagmamaktol nito si Apollo C. Quiboloy at ginagawa niya na mag-init ang inyong mga damdamin upang kumuha siya na nagpapaawa sa inyo. Huwag kayong maniniwala sa ganitong klase ng pastor at reviewin nyo kung may bago kayong mga reliyon, reviewin nyo at kausapin nyo, bakit kayo, ang reliyon nyo, kayo ay naghihirap, samantalang itong mga pastor nyo ay ang yayaman. May, may mga eroplano pa tong si Pastor Quiboloy. Alam nyo ba yan? Oh. Oh, kaya ibebenta nyo ang mga property nyo para sa simbahan. Sisirain nyo ang pamilya nyo para sa simbahan ninyo. Yun ay maling-mali. Kung lahat ay ganyan, pa, sino pa magiging doktor? Sino pa magiging nurse? Sino pa magiging engineer? Sino pa magiging architecture? Ha? Sabihin nyo sa akin, kung lahat ay inaasa nyo sa inyong reliyon, hindi sinabi ng Panginoon Diyos na huwag kayong magtrabaho, mag, mag, mag ano kayo sa Kanya. Mali yun. Hindi niya sinabi yun. Ang sabi niya, anim na araw kayo magtrabaho at sa pangpitong araw kailangan kayo ay magpahinga at sumamba sa ating Panginoon. Ganyan lang ay hinihingi niya. Hindi siya, hindi niya sinasabi sa inyo, huwag kayong magtrabaho. Ha? Hindi niya sinabi sa inyo. At sinabi niya, gamitin niyo ang inyong pag-iisip. Okay? This is your host, in God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.